Mong dahilan, di ka mauubusan. Ang INC lamang ay iyong maiwasan. Nangitim ang kuko mo, kailangan mo na patingnan. Pa-admit ka sa ospital, mga 6 na buwan. Ang problema mo, paglabas mo naman, INC mong kaibigan, sa bahay mo naghihintay. May dalang pasugo, magasin ng kapatiran. Sa iglesia nila, ika'y iniimbitahan. Mabibinat ka ng walang dahilan. Kapag ang sitwasyon wala nang pagpipilian, pagbibigyan sila kahit minsan lamang. Promise, friend, minsan lang ha, wag mo na akong iimbitahan.
Maraming beses niya po akong inaanyayahan. Inuusig ko pa po yung kapatid ko. Nung minsan po, inimbitahan ako ng kapatid ko, hindi ko po alam kung anong ginawa ng kapatid ko, bakit napasama niya ako.
Una po, lagi ko po akong nagdadahilan. Sabi ko, may labahin ako, may gagawin akong bahay, may pupuntahan akong lugar. Kahit tinatanggihan ko po siya, hindi po siya nagsawa sa akin, lagi nagpapaalala po.
Meron akong alam ay nakipag-text man. Cross my heart, ito'y minsan lamang. Pagkatapos nito, di mo na ako aanyayahan na sa aral ninyo, ako'y makinig naman.